Gusto ko lang pong i-introduce na ito si Ipe. Si Ipe po ay adopted father ng Davao City. Alam niyo po bakit father, adopted father? Kasi po, nag-iwan siya ng apat na anak sa Davao.
Hindi ho totoo yan. O, naniwala naman kayo.
Nalo?
Kababayan ko kayo, huwag kayo maniwala.
What? Naloko mo nga si Kris Aquino!
Ay! At saka hindi ko siya niloko kahit kailan, minahal ko siya.
Oh.
Oo naman, ano?
Sigurado ka?
Oo!
Kung hindi mo, mina, kung hindi mo niloko, mag-whistle ka na.
Pambihira ka naman, minsan lang, pahihirapan mo pa sarili ko.
Sige. Sa kaisang pelikula nila ni Kris Aquino, kung saan niya nakilala yung nandito ako, saan niya nabighani,
Tama. Tama. Hindi naman.
at saan niya naloko si Kris Aquino.
Hindi ko niloko si Kris.
Ah, sige. Kung hindi mo niloko, kantahan mo.
Gusto ko lang sabihin, sana naisip lang ninyo na in the midst of your campaign, there's a twenty-three-year-old boy who is special, who is autistic, who watches you. And I'm directing this message to Philip Salvador. The last time you saw him was twenty twelve sa dressing room ng A B S C B N. Yung batang yan, hindi nakakakita ng masama sa mundo. Proud siya eh. Nilapit ka niya kay Bimb at pinakilala ka niya. Sinabi niya kay Bimb, "This is my papa." Tapos, gagawin yung biro. Gagawin yung punchline. Nanahimik ako for so long because I thought you were a good man. Pero mali eh. Mali na kinalimutan mo na nga si Josh. That's not a big deal because I've done a good job in raising him. Pero mali na ginagawa mong biro ang anak ko. I do not deserve that. I hope that our country should not be a country where pinagyayabang mo na may thirty-six kang anak, na may apat kang anak na iniwan sa Davao. I repeat this, Bong, you hurt me, but that's part of life. In time, sinabi ko sa'yo, I will stop grieving, but I hope that you understand. Masakit pa rin kasi ginawa niyong biro ang buhay ko.
Ang pinakamasakit, ginawa niyo, ginawa niyong biro yung buhay ng anak ko. The only thing I can say is, life moves forward. And the only thing I can do is try my best to be the best possible mother for this child. Because he did not deserve to be made a joke of. Maraming salamat po.